Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel Sinasabi ng Panginoon Kung ang isang kaung masama ay tumalikod sa kanyang kasamaan, sumunod sa aking mga tuntunin at bumawa ng mabuti, siya ay mabubuhay. Kakalimutan na ang lahat ng nagawa niyang kasalanan at mabubuhay siya dahil sa kabutihan ginawa niya sa bandang huli. Hindi ko ikinasisiya ang kamatayan ng masama, sabi pa ng Panginoon. Ang ibig ko nga, siya'y magsisi at magbagong buhay. Ngunit kung ang isang tao matuwid ay magpakasama at gumawa ng mga kasuklam-suklam na gawain, hindi siya mabubuhay. Mamamatay siya dahil sa kanyang pagtataksil at sa kasalanang nagawa. Mawawala ng kabuluhan ang lahat ng kabutihang ginawa niya noong unang. Marahil ay sasabihin ninyong hindi tama itong ginagawa ko. Makinig kayo, mga Israelita. Matuwid ang aking tuntunin, ang pamantayan ninyo ang baluktot. Kapag ang isang taong matuwid ay nagpakasama, mamamatay siya dahil sa kasamaan ginawa niya. At ang masamang nagpakabuti at bumawa ng mga bagay na matuwid ay mabubuhay. Dahil sa pagtalikod sa nagawa niyang kasamaan ng guna, mabubuhay siya, hindi mamamatay. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Hiling nami yung limutin, tanang kasalanan namin. Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon. Panginoon, ako'y dinggin pagka ako'y tumataghoy. Dinggin mo ang pagtawag ko at paghingi ng iyong tulong. Hiling nami yung limutin. Tanang kasalanan namin. Kung ikaw ay may talaan itong aming kasalanan. Lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Hiling nami yung limutin tanang kasalanan namin sabi ka kung naghihintay sa tulong mo panginoon pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong yarin aking pananabik panginoon ay higit pa sa serenong naghihintay ng pagsapit ng umaga hiling nami yung linutin tanang kasalanan namin magtiwala ka israel magtiwala sa iyong diyos Matatag at di kukupes ang pag-ibig niyang dulot. Lagi siyang lahahandang sa sino man ay tumubos. Ililigtas ang Israel, yaong kanyang mga hirang. Ililigtas niya sila sa kanilang kasalanan. Hiling nami yung limutin. Tanang kasalanan namin. Awit pang sa mabuting balita. Sinabi ng poong mahal, kasamaan ay layuan, kasalan ay pagsisihan, kayo ay magbagong buhay, magbalik loob na tunay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Sinasabi ko sa inyo, Kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga eskriba at mga pariseo, hindi kayo makapapasok sa kaharian ng Diyos. Narinig ninyo na noong unay sa mga tao, huwag kang papatay, ang sinumang makamatay ay mananagot sa hukuman. Ngunit na sinasabi ko sa inyo. Ang mapuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman, ang humamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa San Edren, at sinumang magsabi sa kanyang kapatid, unul ka ay sa ako inang impyerno. Kaya't kung naghahandog ka sa Diyos at maalaala mo na may sama ng loob sa iyo ang kapatid mo, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya. Saka ka magbalik at maghandog sa Diyos. Kung may magsakdal laban sa iyo sa hukuman, makipag-ayos ka sa kanya habang may panahon bago kanya iharap sa hukuman. At kung hindi ibibigay ka sa hukom na magbibigay naman sa iyo ng tanod at ikaw ay mabibilanggo. Sinasabi ko sa iyo, hindi ka makalalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihan kusing. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.